Mo, iba na to, iba.
Aw.
Andun yung start nyo sa may kubo. Yun yung start na one thousand.
Ah. Ah.
Tinanggal na nila eh. Dati may number two eh.
Oh, yeah.
Binura na nila. Bagong pintura lang to. Hindi to ganito dati.
Mm-hmm.
Nine years ago. <laughs> Ay ano? Seven years ago?
Ang ganda ng dating pati oh, parang ano siya.
Ayun oh.
Nakakatuwa apakan.
Pagtungtong mo doon yung one thousand step.
Oh.
Binura na nila. Hindi na nila nilagyan. Ganun. Tsaka tumapak ako doon. Tapos nagpicture ako one thousand step.
Oh.
Eto.
Ah. Oh, ito, ito, ito may nakasulat. So, ah, hindi pala.
Well, dito dati yun, one thousand.
Dito.
Mm-mm.
Mag-start na tayo dito ng one thousand step.
Bilangin kaya natin.
Agoy, maligaw-ligaw yung bilang ko. <laughs> Ay, pero maganda ha. Ang hagdan. Huhu.
Ganda. Pero pakitid yan ha.
Wow.
Pakitid. Dun sa baba.
Talaga.
Oo.
Ang dating niya ay parang, para siyang carpet ay.
Ganda, no?
Huh.
Maganda yung kulay. Dati wala yan. Eh. Simento lang talaga eh.
Ah.
Tapos may kulay ano lang. Kulay puti.
Ah.
Inayos na. Kasi tagal ko na hindi bumalik.
Mm.
Kaya ko lang nalaman kailan lang nitong ano, nung bumalik ako. Okay, no? <laughs> Doon tayo galing, oh.
Wow!
Nakita mo ba saan tayo galing?
Ando na. Yes.
O, di ba doon tayo sa kabilang bundok galing?
Doon tayo kanina, oh. Hoy. Hoy, malapit ang dagat, oh.
Natatanaw ko na nga may dagat.
Oh. Ay, wow. Pa-big wave na tayo. Wow. Doon tayo kanina. Ayun na naman, naglipad-lipad na ano, oh.
Mm.
Doon tayo kanina.
Doon pa rin siya, no?
Oo. Ay, grabe siya. Woohoo. Okay lang, kay pababa tayo eh. Wow, ka-nice. Para tayo naglakad sa carpet. Ang init na, Madi. Hangin, please. Uh. Okay lang, one thousand step total naman, pababa.
Hirap na pagpaakyat.
Oo, ang paakyat ang hirap. Tsaka parang nakakatuwa maglakad kasi parang nasa carpet tayo.
Ganda pa ng kulay na.
Mm-mm. Galing. Uh-huh. Oh, plain carpet na.
Ang oras ngayon ay, my God, alas dose twenty na. Alas dos twenty pala. Hello.
Ng two thirty mga kababa, alas dos pala. <laughs>
Salamat sa iyong mahiwagang sandwich. Kung hindi, nahimatay na tayo sa gutom.
Sabi niya, sabi na, hihimatayin tayo pag hindi ka kumain eh.
Wala akong ka-idea-idea sa aking ginagawa. Naglakad lang ako dala ng tubig. Tingnan mo nga naman. Ay. Ay, nasa isip ko talaga, pagbaba ko doon ako kakain sa restaurant.
Isipin mo nga yung nilakad natin na yan.
Oo nga no, doon.
<laughs> Bundok yan, no, di ba?
Oo.
Mm.
Imagine mo yun.
Kalahin mo, nalakad natin bundok na yan.
<laughs> Grabe tayong dalawa. Pinaikot-ikutan lang natin tong ano oh.
Mm, di ba, umikot lang tayo?
Golf. Oo. Taray.
Galing, no? Ang galing nila, no?
<laughs> Taray. At nakayanan natin yon. Magaling pala tayong hikers.
Kaya dapat pag nag-hiking ka, hindi mabigat ang bag mo.
Oo.
Kasi kawawa ka.
Kailangan tubig lang at saka uh, uh.
Pamunas, tissue, ganyan. Tsaka yung tinapay mo magagaan lang.
Ang iba chocolate ang ano nila eh.
Oo.
Chocolate ang tubig lang. Ay, ang ganda ng hagdan. Taray. Oo. Ay, wow. Iba na. Pero hindi pa to nakita doon sa building sa ay, ano sa kabila, no? Yung hagdan, ah, ano?
Dito doon sa bundok, di ba tinuro ko sa'yo?
Steps na to. Hindi, parang di ba doon na yun malapit sa dagat? Ito hindi pa to nakikita.
Hindi, hindi pa to kita. Kumbaga kita lang tong hagdan.
Yeah. Yeah.
Yung hagdan niya pababa kita. Pero yung ano, wala pa. Hindi pa kita yung bundok.
Oo.
Yung dagat, hindi pa.
Oo.
Mamaya pa.
Woo!
Paglagpas mo sa ganitong kulay.
Doon na, na yun ang makikita nating hagdan pag ganyan sa dagat. Taray, o oh, parang kahoy din. Oh. Ang galing nila ah.
Ganda, no?
Ah.
Isipin mo bang ganyan? Kita mo, ang daming pine tree, pero <laughs> mainit.
<laughs> Taray.
Di ba?
Taray talaga, oh, pati doon oh.
O doon, oh, may daan din doon na papunta doon. Kaya nga sabi ko sa'yo, ang, ang galing eh.
Hmm. Ang galing. Oh, ay hampas-hampas doon oh. Natutuwa talaga ako doon sa hampas ng dagat ba. Ako lang mag-isa, umakit-akit ako doon sa rock, doon sa Cape de Coral. Ay, Aguilar. Coral na tuloy. Tapos natakot ako kasi ako lang mag-isa, kung mahampas ako. Ha? Parang nakakahilo pati yung tubig. Ang lakas ng ano niya, hampas.
Mm-hmm.
Grabe.
May secret beach nga dito eh.
Eh? Saan?
Yung dadaanan. Tapos alam mo ginawa namin, eh di low tide, no?
Mm.
Binaybay <laughs> namin yung, yung bato-bato.
Ah.
Tumawid kami dyan sa dagat.
Uy.
<laughs> Oo, exciting! Nung mababa yung tubig, nadaanan namin.
Wala stick ah.
Talagang para ka nag-hiking talaga, umakyat ka talaga sa gilid ng bundok.
Uy.
Ang angas nga eh.
Taray.
Basta mababaw yung tubig, huwag malalim kasi hindi ka makakain, delikado.
Mm.
Kapag low tide.
Eh kung magkataon na ano, magkataon na biglang tumaas yung tubig na something.
Hindi, hindi. Pag low tide, low tide po talaga.
Ah, sarap ng hangin, oy.
Pagka ano, punta kayo dito, mag-swimming tayo, dadalhin ko kayo sa gitna ng dagat.
Wow.
Marunong ako mag-drive nung ano eh, pang surfing na makapal.
No. Ha? Ganon?
Mm. Nag, dinala ko na yung mga kaibigan ko dun, pinahiram ko eh.
<coughs> Ano yun? Ah, <clears throat> paano drive ibig mo sabihin? Di makina?
Hindi, papadel ko lang.
Aw, paddle. Mm.
Nakaupo lang kayo. <laughs>
Really? Uy, mas maganda yun, mas exciting yun. Isang araw gawin natin.
Mm. Sige. Dadaling, di ba may pang surf, may pang surfing doon sa bahay, nakita mo?
Oo.
Yun yun. May paddle ako doon dalawa.
Ah. Oh, yeah.
Tin- Tinuruan ako ni Joyce.
Ay, bantay ka lang kung matuwad tayo. Di ako marunong lumangoy.
Hindi, may tali yun sa paa.
Aha.
Sa inyo ko ilalagay yun kasi kahit pa paano alam ko na kung paano. Binigyan ako, tinuruan kasi ako ni Joyce noon.
<laughs> Ah.
Kaya nga nakakatuwa yung amo ko na yan kasi bakit? Madami siyang mga tinuro sa akin.
Mm.
Di ba nakakatuwa?
Ayan na. At least meron kang ano, meron kang amo na magaling mag-guide sa'yo.
Gusto pa nga bilhan ako ng pang ano eh.
Ah, andito na kami.
Gusto niya bilhan ako ng pang fishing.
Wow. Mm.
Sabi niya, gusto mo ba bibili kita ng pang fishing, manghuli ka na lang ng isda.
Wow.
Eh nung time kasi niyan, hindi ko pa naman ano, syempre na.
Parang wala ka pang idea. Parang wala lang sa...
O tsaka hindi nakakahiya, di ba?
Ah. Sayang. Enjoy pa naman ang fishing.
Yun nga eh.
Galing ah. <clears throat>
Sabi nga niya sa akin, Digna, pag summer magpunta ka sa dagat, mag-swimming ka.
Mm.
Dalhin mo yung pang surfing, enjoy mo yung buhay mo dyan sa dagat. Huwag kang boring sa bahay. Sabi,
Sa kanila talaga yung buti hindi pinatapon ng amo natin.
hindi naman di, hindi nila pinatapon.
Mm.
Kaya nga sabi ko, pwede ko yung palang gamitin niya, total wala sila amo.
Oo. Pagka lumabas si Nina, punta tayo.
Mm-mm.
Wala ko, labas, labas ko na maaga.
Hindi sumasakit likod mo?
Hindi naman, pero yung dito ko.
Sa akin yung balakang tsaka yung likod, o magdadatnan siguro ko.
Oh, ako dito. Malapit nang mag-cramps yan.
Oo, papunta na nga sa cramps eh.
Ah. Ayun na, ang tao nakahubad na. Ah, end na ng carpet nating nilalakaran. Lapit na tayo sa dagat. Uy, nine minutes na. Okay, stop ka na. Okay, and whew. Yan.